Months. ten months, bata pa rin ano. Ganda naman eh. Oh. Ang tanong ay magkano ang presyo nito? Palapad, palapad sa kabila din. Ah, suwag ng puno, kaya nagaganyan. Yan. Magkano naman ang hiningi dito? twenty-three ang tawad.
Ba't ako nalulugi? Ang tao di twenty-three, binibigay ko na lang twenty-six.
Ah. twenty-six.
Babawasan ko pa kung sila yung magsasagad.
twenty-six na lang daw babawasan.
Mahabang, mahabang, ang kalabaw ay hindi mapaglayaw.
Magandang umaga mga Talongs T V. Andito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, uh, November fourteen, twenty twenty-five. Tayo po ay mag-update ulit ng mga presyo ng mga binibentang kalabaw dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. Si Kuya dito nga kalabaw. Ayun. Pare kay babae. Ay barako. Kaya lang mali, ano, payat ang katawan. Inyo po.
Oo, sa
Ah, magkano po nakuha?
fifty-one.
fifty-one thousand. Ito po ay panggamit o pangkatay?
Papatinig.
Ah, papatining niyo po.
Papatinig.
Ah, kaya. Mas maganda po ito papatining ang ganito at ano, medyo mabababa ninyo nakuha, ano.
Oo.
Saan po tayo dadalhin ito?
Ha?
Saan dadalhin?
Dito lang sa amin dito rin. Area San Miguel.
Ah, San Miguel. Sa, ah, sa San Miguel.
Sa San Miguel.
Pang ilang plano niyo itong, ilang buwan itong papatabayin itong ganito kalaki?
Hanggang Marso eh.
Marso po. Ah, ma ma mabilis-bilis po, ano?
Sigurado na yan.
Oh, Marso. Ito po si tatay nagpapatining pala ng ano, ng kalabaw.
Yan hanggang Marso, mga seventy na yan.
seventy na. Kung bakit tutubo na kayo na mahigit na twenty-five.
seventy na.
Ah, twenty.
Siguro, oh, may kita twenty.
Mahigit na, mahigit na twenty. Ayan na, tatay. Nabili na.
Pero kung yan ay magaga, kung yan ay magagarano, lalo na mabilis.
Lalo na po, mas malaking kikitain na, no? Oo. Eh, sabihin, ito po yung pinag... Ang ganito pinipids din? Ang ganitong kalabaw, pinipids din?
Ha? Oo, oh, pinipage. Oh.
Ah, pinipids din po pala.
Mga cattle feed sa dyan, ang pakain dyan.
Ah, kaya, yung sabi ni...
Para madalas, para madaling tumaba.
Ah, para mabilis lumaki. Kala ko po yung damo lang talaga siya. Ah, yun pala. Yan, nabili tatay. Tay, salamat po.
Oh, so, so, salamat din.
Ah, Padre Garcia, Batangas, live sa Auction Market, araw po ng Biyernes, November fourteen, twenty twenty-five. Dami pong mga kalabaw ngayon dumating dito. Kaya po, alas sa siyete na ng umaga, pero napakarami pa rin mga kalabaw ng mga binibenta. Eh, bossing, may binibenta dito mga bupalo. Ayan.
Bayad mo lagi, huwag mo puwitan.
Ito ba yung babae?
Babae.
Babae. Ito isa.
Lalaki.
Lalaki.
Pwede mag-asawa yan.
Pwede mag-asawa daw ito dalawa.
Oo.
Ayan.
Magjowa yan, magjowa.
Ay, ito ba inahitan? Hindi.
Hindi.
Sadyang balahibo niya ganito?
Oo. Ganyan kit-kit.
Akit kitang balahibo niya.
Kit-kit na makinis.
Kala ko inahitan. Kinis nga yun.
Pinaparlor pa namin yan.
<laughs> Magkano naman itong dalawa?
Hindi. Ba, parehas ang presyo niyan.
Ah, eh, pagka, ah, para presyo.
Parehas, seventy-five babawasan.
Mag, bawas sa seventy-five thousand na to.
Oo, partidahan na.
Partidahan na. Oo. Ang ganda ng, ganda ng katawan, ano?
Mag-asawa. Ay, okay, kinis, hulihan mo.
Okay.
Tanggal na ng huli.
Sa atin hulihan.
Oo.
Baka tayo mapalo ng buntot.
Lapad.
Ayan, oh.
Oh.
Ayan, oh. Bawas sa seventy-five thousand to, partidahan na itong dalawa. Ayan. Pwede na mag-asawa. Binebenta pa nila, bossing.
Oo, oh, hindi naman lang.
Likod eh.
Ano tawag para?
twenty-three ang tawad.
Oo. Oo nga, amoy. Pati naman truck. Naman akong galing dito. Ako may gusto ko rin naman maka... O sige, ganito. Magkano sa dyan, sige na nyo. Sagadin nyo na ako magkano sa dyan sagad niya. Ay, naku nila.
Ayan sila, boss. <laughs> Ayan.
Ang, ang pera naman ako hindi na sa bulsa. Yun yung sabihin nyo na. Oo. Sagad nyo na ako sa dyan pinakano nyo. Malapit na oras, pinakamalapit na presyo siya kahit mag... Siguro kayo napagtanaw-tanaw diyan eh.
Ayan pa.
Napagtanong-tanong kayo ng mga presyo diyan.
Isang kalabaw pa. Kendall.
Hindi. Hindi kaibigan, hindi piniresyo sa inyo, hindi na malayo. Sagad mo na ulit para Malapit ko sa akin, kapital lo.
Tay, tay!
Gusto ko lang ako bawa.
Ay, wala nga pala.
Kayo magsagad ako, magkano sa dyan sa niya.
Okay, boss, magsagad kayo.
Ilalapat na rin kayo dyan. Kunyari, pagbibili na ako. Oh, yeah, yeah, yeah.
Ayan.
Ari magulang ko, hindi pa pag ano ano.
Dating yung bag, bagong ano, biyahero, Kendall.
Yan o.
Dinay ko na!
Wala pa yun, wala pa.
Ano ka? Oh! Oh! Oh!
Ang pagkas ko dyan ng paycheck ko media. Nagagandahan lang. Wala pa.
Dinay, oh!
So, sige na, salamat ha. Magtanaw-tanaw muna kayo diyan.
twenty-three ang tawad.
Ba't ako nalulugi? Ang tao di twenty-three, binibigay ko lang ng twenty-six.
Ah. twenty-six.
Babawasan ko pa kung sila yung magsasagad.
twenty-six na lang daw babawasan.
Mahabang, mahabang, ang kalabaw ay hindi mapaglayaw. Di ba may talaw may haba?
Ayan. Hindi pa nagkasundo dito.
Oh, mahigit.
Ito naman si Kuya naman inaalok niya. Mahigit na lang twenty-five daw ito.
Maganda yan. Ganda, oh. Mahigit na ba chika, ba chika, tawad gusto ko mahigit na kautay. Malaki naman. Maganda katawan, timaw. Oh.
Hindi po, binigay doon sa tawad ng Panchingkaw.
Ay, lugi naman ako. Tingnan mo, tingnan mo, sa laki ka naman ngayon.
<laughs>
Oh. Yan, oh. Mahigit na ba chika? Hindi ko na pinagkukan sa inyo.
May social media.
Oh, maganda na eh. Oh, oh. Mo, maganda-ganda katawan, may gitna ba chika? Pare, sariling biyahe yan. Oh.
Higit na daw sa twenty-five ibibigay na ito.
Lugi mo pag ba chika naman. Ah, gusto ko mahit ka. Maganda-ganda ito rin, hindi na mo. Ah, kaya ito mo.
Ay, busay, maganda-ganda.
Ito mo. Ito mo.
Ayaw.
Ay, kinuha ko maganda-ganda at malaki na kayo.
Stick ng ano, ng camera.
Hindi ko na.
Ayan.
Oh, teka, oh, teka.
Hindi daw kaya.
Ay, hindi ko susubukan, tatay.
Oo, ay, ano?
Oo, isagad mo na pa kay. Oo, din eh. Wag! Oo, ikulong mo.
Tatay.
Tatay, din eh.
Aba, hindi naman ako kukuhan. Kanya lang. Ako may basta lang sumama.
Ah.
Bali, tinignan ko lang ay puyo.
Ah, si tatay ang bibili.
Hmm, ano yung bibili?
Kuya, ah,
Yan ang bibili.
thirty-four.
Bakit siya kayo ipalkariba ko?
thirty-four thousand nakuha nito. thirty-four thousand nabili na.
Sino ba hindi pa? Hindi ko alam. Ay, ano na ito? Aba,
thirty-four thousand.
ako naman eh,
Mm-hmm. thirty-four thousand.
dinanang lang ako sa amin.
Tiyuhin niyo po, tiyuhin niyo kuya. Ah, pinag pinagtawad niyo lang din.
Dinanang lang ako.
Ah.
Akala siya naman, sabi ko dito yung baka.
Ah.
Ililipat na rin sa
Tinatulong, tinulungan lang ni kuya ang tumawad. thirty-four thousand daw nagkasundo na sa kalabaw nito panggagamit sa bukid. Babae. Yan, pangalaga. Papatabay na lang. May mga kalabaw si boss dito binibenta.
Isang mga pa palakihin.
Ay, ito, palaki na ng bata pa ito.
Oo, oh, kaya aray sa ginagamit na pantrabaho.
Ay, ito nagagamit na. Paalam na ito.
Are palakihin, bupalo.
Ito pa palakihin daw. Puro barako.
Oo, oh, puro barako.
Oo. Ang tarat. Magkano naman itong isang bata-bata pa ito?
Ito, patong sa fifty-five.
Patong sa fifty-five daw ito.
Patong sa tigil lima po.
Ay, ito ay patong sa taglilima po naman. Yan. Ito isang magandang patabay na. No?
Oo, oh, maganda patabay.
Pero mga nagagamit din kaya ito? Mal ah, hindi pa.
Oh, na, hindi pa, hindi pa nagagamit. Pala, pata, patabain.
Tuturuan pa lang. Ah, patabay lang talaga daw. Ito lang talaga ang maalam. Ito ay batido.
O, dito.
Oo. Ayan, mga binibenta pa ni Bossing, mga kalabaw niya dito na mga pang-alaga.
Ano kasi may tumawag sa akin, ibinigay ko ngayon contact number.
Yan, binibenta.
Sinabi ko mga may pambintang hayop.
Oo. Binibenta pa ni Boss.
Mga pambintang hayop, mga baka, manok, kalabaw.
Oo. Pwede may hingi yung number mo?
Tao, nabili na. Oo, oh, pwede mahingi.
Sige, boss, sabayin ng number mo.
Tsaka tao, tao. Okay.
Anong number mo, bossing?
zero nine six three, seven two one, zero three three eight.
zero nine six three, seven two one, zero three three eight. Yan yung number ni boss.
O, tawagan niyo ako pag may mga pambinta kayong hayop sa bukid.
Pangalan, bossing?
Roland Salamo.
Yan, si Boss Roland, salamat. Ayan, binibenta pa ito mga kalabaw niya.
Tambo pala.
May binibenta si boss dito nga dumalagang bupalo. Ang ganda ng mukha ko. Ganda ng katawan. Tawa. Quality naman yun.
Timbangan lahat ng puyaw.
Timbangan daw lahat ng puyo. Ay, kita na yung puyo. Yung mga pamuyuhan niya. Kita na timbangan ng mga puyo niya. Mga ilang buwan pa lang yan, bossing, may taon na rin.
ten months.
ten months, bata pa rin. Ano? Ganda naman eh. Oh. Ang tanong ay magkano ang presyo nito?
sixteen, babawasan.
sixty thousand. Ito daw ay uh, ang halaga ay sixty thousand, babawasan.
Okay, nilili nga yun na.
Ayan. Saan mo pala galing ito?
Rosario.
Ah, dyan lang sa Rosario. Ayan, sa Rosario lang pala ito. Ito binibenta pa ni Bossing. Dalawang bupalo si Kuya dito binibenta. Para ito yung mga bata pa po, no? Bata pa.
Oh, bata pa.
May isang taon na, may isang taon naman.
Anim lang.
Anim na buwan lang. Ah, sadyang malalaki mga pagkabupalo ito. Ito yung mga bupalong Bulacan.
Magkano naman po ang presyo mo nito ganito?
forty.
forty thousand. Ito ay partida forty thousand. Yan. Maganda naman ang katawan na mga mga purong bupa, bupalo, mga bupalong Bulacan. Yan. forty thousand ang hiningi ko dito sa bawat isa partidahan. Binibenta pa ito. Liig. Hmm? Nasa niya si boss, liig daw. Yan. Huh. Si boss ang natawad sa kalabaw.
Hindi ako, hindi ako mapupresidente sa traged. Gawa ng ano. May padala akong pira.
May binibenta si boss dito ng uh, pangkatay na ito, no? Pangkatay ng kalabaw. Laki. Taba ang pagkakalabaw niya. Kaya lang yung magul mag, may gulang na din. Tingnan natin ikutan. Para ma may gulang na siya, no? Ayun, bakbak na yung mga sungay eh. Palapad, palapad sa kabila din. Ah, kasuwag ng puno. Kaya nagaganyan. Yan. Magkano naman ang hiningi dito? ninety-three thousand. Yan. ninety-three thousand daw ang hinahalaga dito sa kalabaw na ito. Ayan, no? Binibenta pa ni Bossing ito. Malaking kalabaw. Pangkatay na daw ito. Ayan, no? Na kaso sa dalawang kalabaw na itong dalawa. Pangkatay na. Itong dalawa. Ayan, no? Pangkatay na. Mga malaking mga kalabaw. Ayan, no? Bossing.
Baka ako madal, hindi kaya. Dalawa lang pagpipilian eh.
Pwede na tanong? Magkano nakuha yung dalawa? Magkano na?
one sixty-three.
one sixty-three. Ayan, nabili na one sixty-three. Pangkatay nila Bossing na din sa Pasay. May binibenta si Boss Dupay dito na matabang kalabaw. Ah, di ba alam na? Hindi pa, turuan. Bata pa rin naman pala ito. Magkano na ang presyo mo nito?
Bawas sa pitumpo.
Bawas sa anim na po. Ah, pitong po.
Pitumpo.
Bawas sa seventy thousand daw ito. Hindi pa raw ito maalam. Sabihin nito ay may sa, may dalawang taon, tatlo. Anim na taon na rin. Ah, kung magituturuan pa rin kahit anim na. Oo. Ayan o. Anim na taon na pala ito daw. Pero hindi pa maalam kung bakit turuan pa. Ayan. Binibenta pa ni Bossing. Ah. Nabili niyo po kuya? Magkano po na ko ito?
Five.
fifty-five thousand. Ayan. Nabili na na kuya ng fifty-five thousand. Nako, lakas. Malakas ang bupalo. Nadali din. Timang.
Yan ang kabilis ang mahal.
<laughs> Ganda naman ang katawan na yun. Ay, di pa pala ito kakarga. Ayun, mga Talongs T V, marami dito mga kalabaw. Na mga, ano, puro babae.
Ah, babae lalaki.
Pan, ah, pa, babae lalaki, pandispersa nila, bossing.
Katsan.
Saan, bossing, dadalhin?
Pangasinan.
Pangasinan. Ah, ito yung na, natin dati nakarga sa truck.
Ah, yan.
Ilang ulo ito?
Marami yan. May sandaan na yan.
Isang daan. Ah, kumbaga, is, is, is,
Sandaan Na-deliver na yung kaninang madaling araw iba.
ah, na-deliver na pala. Ito na pala yung pandispersal. Kumbaga, eh, isang daang ulo ang na, ano, ito yung mga tira lang nila, hindi pa naipakarga. Ayan, oh. Ah, pati ito.
Oo, kasama yan.
Ah, ito may mga airtag na yun.
May mga airtag.
Oo. Ayan, oh. Mga dadalhin sa Urdaneta, Pangasinan. Ayan, oh. Mga pandispersal daw ito. May mga airtag na nga pala sila.